Ito pala yung lasa ng bulalo, guys.
Hoy, ate kita ka pagsigla, no ka?
Isang buwan na kaming nag-chicken pastel eh.
Guys, look.
Ano, bus ng Tiligaya na eh.
Ayan, guys.
Guys, napadaan kami dito sa ukay-ukay, oh. Actually, ito yung therapy <laughs> ng Tiligaya. Tiligaya, ito yung...
Paano ako mag-ukay-ukay?
Kon-
Wala mo na akong dapat.
Wala kang? Hmm, sige. Isuti ko anda dang ita ko.
Lalawa mo.
May naman eh, napakasimple lang ng mga kagustuhan namin. Yung antipasing. Mga ano lang, simple lang. Yung mga mura.
Hindi pa sa yung pantulog mo.
<laughs>
Oh, habis limante.
Terus na aja pa. Aja nala aja anak di bibra. Kulay gatas.
Sige, sige.
Mabalin na ta.
Sige, Auntie Ligaya, sige. Sukat mo na. Bakit? Type nan sa. Sige, ukay, ukay.
Awan mapili dyan.
Murang-mura lang. Sige.
Ako naman may nabili na ako doon sa unang pan namin.
Ne, kita man.
Ata niya nagkikwa.
Ikaw na naman nakapili.
Kasi wala makakaon ulam. Tadong matama.
Nagta <laughs> Katalim daw ng mata ni Jay pagdating sa ukay.
Kabilis ko daw magpili.
Yan mga ka-dragon, bali bibili ulit tayo ng uh, ten, ay, twenty pieces na payong. Dadagdagan natin yung nakaraan kasi uh, kulang na yung stock nila. Kaya bumalik ulit kami para madagdagan natin yung ating payong. Para mas marami tayong mabibigyan.
Crime.
Yan mga ka-dragon, mayroon din tayong free payong. Yan, bigyan tayo, tag, binigyan kami tag-isa, lima kami.
Thank you so much.
Ay, kalabaw ni ate.
Yan, thank you so much po, Ele Footwear.
Yan. Ellen's Footwear. Yan, thank you so much. Mayroon silang pa-free.
Tawag dyan.
Makayayat Santa Ligaya at kamukha niya yung payong.
Diba? Murang-mura dito guys sa ano.
Hmm.
Pwede ka pang tumawad kaysa sa mga department store na ano, hindi ka makatawad. Dito, ano, may free pa.
Thank you rin po.
Manang bili ulit kayo.
Ako na magdala ng payong.
Saan pa yung dalawa? Yung channel natin.
Eh, sa- ma'am, isama na natin?
Opo pa.
Hindi.
Sige. Talagang dinaanan lahat ng ukay-ukay.
Second round.
Sa tatlong dinaanan naming ukay, wala man lang na ano, nakuha.
Papamper kayo. Mas, mas gusto mo yung magganto dyan kaysa magpamper?
Ito daw yung pamper day nila mag-ukay. <laughs> Ito na ba yung pamper day nyo?
Parang mas masaya ako pag pa nakaukay-ukay.
Yun mga ka-dragon, nandito kami sa Aroma Food Park. Mag-ano daw sa Antiligaya, mag-unwind. Dahil na-stress mag-ina. <laughs> Na-stress daw si Bomba namin.
Dahil
Lalo na yung Bombay.
nagkaka-stress yung Bombay, no?
Dahil nagkatarandanom na siya, kailangan niya magpa.
Ay.
Mag-ano lang kami guys, mag-unwind.
Kala ko sa Bombay.
Mga one month din kaming na haggard.
Hanggang ngayon agad.
Ayun guys, titingin tayo dito ng mga maganda-gandang makakainan. Pag wala kaming, pag hindi nila, ano, bet, gusto nila dun sa Grandia. <laughs>
Gusto namin sa may barko. M B Grandia.
Kaya, kaya dajay pa, medyo pa.
Gun George, ma naimas J George. Gayam gayam.
Kahit dajay gayam. Ay, pagbigyan na lang natin sila.
Kasi yung mga sarado din po, oh. Tignan nyo po, oh.
May video ako ba pa pala? Siguro mag-ano na lang muna tayo. Mag...
Magjagay? Magpagutom tayo.
Mag maglumi ka. Hindi ka pa nagsawa ng lumi ay.
Ito ay, anong makain dyan? Wala.
Lumi.
Mag-hotdog with rice.
<laughs> Lumi mat.
Mag-hotdog with rice kami, ganun din tayo.
Tapsilog, meron din tayo.
Ay, gusto lang nila guys sa ano. Ganyan, pwede mag-jay pa.
Gusto nila sa
Ginangina. Sige, tayo dyan na lang guys.
Sarado po, marami pong sarado.
Papanan tayo.
Ito, bar naman to. Hindi man pwedeng mag-inom-inom kami dito.
Sa boat na lang daw.
<laughs> Yay! Doon kami sa may barko.
Saan yung boat na yun?
May event dito sa labas. Ante, pag nag-birthday ka, dito ka rin, oh. Para mag-gown-gown ka rin dyan, oh. Tapos mapuno to.
Ayan, siguro hindi ko maranasan.
Apo, think, malay mo sa December, ganon. Yeah. <laughs> Malay mo ay.
Pakawa, ayaw ko na. Ayaw ko na ng ganyan.
Ayaw mo, ayaw mo mag-gown-gown?
Ayaw ko.
Kahit nahandaan ka namin dito, rentahan namin. Ha?
Nakikitawa din. Yung isa din.
Bulalo. Sino nag-order dito? Wow. Guys, look. Sarap. Thank you, gayyem.
Thank you so much.
Pwede bang pakipasa yung mic? Hala, J D, ang laki niya na.
J D O.
Chicken lollipop.
Mainit yata eh.
Tag-isa lang sila ni Popot.
Ano ba sinigang?
Ayaw niya yung
Wow! Ante, kumakain ka na ng bulalo?
Oo, ah. No choice.
Bo?
Wow, ayan ang rice.
Well, guys, wala si Unsang tsaka si Dan kasi may si Dan may trabaho, hindi niya maiwanan. Tsaka si Unsang naman ay pumunta ng mayroon silang ensayo sa church.
Tayo.
Linggo kasi talagang ano sila busy pag sa church pagka linggo.
Thank you, gayyem.
Thank you so much, gayyem. Ay na, mabsog kami manen. Ito ano, ah, para makakuha din kami ng konting idea, ma ma-apply namin sa aming store.
Magluto ka ng ganito? Ano daw? Ano daw kulang dito?
Ah, hindi ko alam.
Yung lapu-lapu na
Ah, opo. Tsaka yung drinks.
Kain ako.
Jimasan. Ito na yung ating ano, guys.
Guys!
Ano to? Lapu-lapu.
Ito pala yung lasa ng bulalo, guys.
Hoy, ate kita ka pagsubulan, no ka?
Isang buwan na kami nag-chicken pastel eh. Nauma kami, George.
Nagkasabaw lang ako ng manok na pan.
Kas Sige, ganyan naman ang lutuin natin next time.
Alam mo kita mo ikaw ano kalaman.
Hindi pa kaya ng aking kwan, ng talento. Pag-aralan muna natin to. Ganito kasarap. Ala ni J D na eh, papas mo mo, barok pay na. Parang dakil ta manok na na eh.
Sana, ano, sana balang araw magkaroon din tayo ng ganito kabonggang restaurant. Oo.
Sana nga.
Oo, ikon natin yan. Pag-pray natin.
Sipagan pa natin.
Sipagan pa natin mag, magtinda-tinda. Malay mo, balang araw makapagpatayo rin tayo ng ganito kabongga.
Thank you, Gaya.
Thank you so much, Gayam. Po, kaapad ng tiligaya dato yun eh. Dato, ay na, kaapad na guys. Ito yung favorite ng tiligaya, yung kuan, tempura. Ah, naibos ng tiligaya na eh.
Ayan guys.
Ano yun, te?
Kaya, thank you, thank you kay Sir Gayen. Ingat po.
Meron kaming natira guys, di kinaya. Take out na lang natin. Para sa mga hindi nakasama. Ante! Ang mahuli magbayad! So ayan guys, bali pa uwi na kami. Yang ginabi na kami alas siyete na.
Kanina pa. Kanina pa sa Deligaya nandito sa loob. Rabi kami, mahal sabi niya.
Bukas pa, bukas na lang tayo mag Yang?
Yang, nag-enjoy ka ba doon sa puppet, Yang?
Nag-enjoy ikaw? Yeah?
Nag-enjoy yung dalawang bata doon sa ano.
Sa play-play? Nag-enjoy ikaw?
Ha? Uwi na tayo, J D. Uwi na.
Enjoy sila dun sa puppet. Pinicturan na kayo ng ano.
Thank you, Gayam, sa pa-treat
Thank you so much, Gayam.
Thank you, thank you po.
pala.
Nabusog po kami. Sobrang nabusog.
Lalo na ako, Sir Gayen. Thank you, thank you.
Pati ulo ng lapu-lapu, sinagad ng Tiligaya.
Ingat po.
Walang ano, pinalusot.
Na naumay na, naumay na daw siya sa pastil ko at saka sa sisig. Mga ka-dragon, nandito kami ni Kuya Joby sa ano, City Hardware. Yan, bibili kami guys ng ano, gamit ng water pump. Tsaka bibili rin kami ng lamesa. Titingin tayo guys ng ano, yung abot kaya sa budget. Ang ganda tong bilog sana. Mm-hmm. Saan ba ang andito? Ito yung mga upuan. Sayang, sana dinagdagan na namin yung ano. Nakabili kami nung nakaraan, yung nag-aalok uh, sa mga bahay-bahay. Ganito rin siya, kaya lang iba yung brand. two fifty isa. Sana dinamihan na namin. Nakabili kami ng apat, kaya lang kulang pa rin.
Ganda nito. Ito sa ano, tent. Laki. Ito naman brown. Ganda. O, diba? Para ka nang nasa kubol. Ayan guys, nakapag-decide na kami ni Kuya Joby. Bibili pa tayo ng isang payong para may partner yung aming isang payong doon. Mas maganda siyang tignan. Ah, sige kuya. Tsaka itong lamesa. Yan, bibili natin itong isa. Para meron siyang... Gusto ko sana yung brown para terno doon sa ano namin doon. Sa isang lamesa. Kaya lang, ano, wala silang available na kulay brown. So, pwede na rin yan. Yan, thank you so much. Gayyem, ana, apo. Buti na lang may gayyem pie. Ito maganda rin tong green. Kaya lang mas gusto ko tong, ano, itong brown. Para, ano sila, ah, uh, terno nung nandun sa bahay, ay sa tindahan. Ito guys, ang ganda rin ito. Isang set na siya. Oh. Ayan, ganda. six thousand seven hundred fifty. Good, ano yata ito, mga one, two, six, six seater. Naka-build in na siya. Ganda. Ang ganda oh. Sana pag ano, uh, ma-improve pa namin yung aming tindahan. Ang ganda maglagay rin ng mga ganito. Para dagdag attraction sa mga uh, kumakain. Ito mga ka-dragon.
Hindi na sir, fix na yun sir.
Hmm. Parang nagustuhan ko tong ano na to. Kulay brown. Para terno dun sa payong.
Ito sir, na ano to, tatanggal. Ito.
Pang tandak guys. Naggastos man kunada. <laughs> Ang ganda niya kasi at saka mas, parang mas matibay. At least hindi na kami bibili ng upuan.
Tapos to,
Built-in na kasi. Pwede siyang ilipat.
Bangatin na namin sir. Sige. Kasi pa sa pick-up truck to.
Yan, sabi ko, i-try nila yung payong kung swak.
Alisin mo na lang ilagay sa lagay natin sa pick up.
Yung alin dress ako. Bigay ko na rin yung alin dress ko. Para. Hindi na daw, yung bago na ibigay mo.
Hindi, isukat. Testing lang ba? Testing lang natin. Paano na tayo magsukat?
Uy, yung payong lang pati yan. <laughs> Yung payong lang naman.
Ha? Ay, payong lang ba?
Oo.
Oo, para makita lang, kuya.
Kala ko i-testing pa natin dyan eh.
Hindi, okay na yan. Iabang na lang natin yan mamaya dito. Yung payong lang kung magsakto.
Adda maungtan.
Dito.
<laughs>
Ito.
Hindi, bibili na rin lang. Ah, sige, kuya. Pwedeng pakikabit, kuya, yung ano, payong.
Hindi ba para picture niya?
Ah, sige po.
Nag-vlog na yan.
Sige daw. Buksan mo, papasukin kita.
Yan, i-ano natin yung payong para makita natin yung ganda niya.
Kakasya eh. Lahat na. Pwede mong gamitin yan pag umulan.
Yes, ma'am. Ay, yes, sir. Shoot mo nga daw. Ito, ito, ito.
Maganda kasi yung payong na to.
Punta ka ng, punta ka ng palengke.
Ano, makapal yung tela niya.
Uy, sobrang laki naman ito, sir.
Kahit kahit ma, kahit maulan,
Abangan niya kasi ano.
Payong ng bayan.
hindi tumatagos yung tubig. Hindi katulad nung mga ordinary lang na nabibili.
Ito pala talaga.
Oh, ang ganda.
Ah, sakop pala niya.
Lagay pa natin to ah.
Sakop niya pala dito.
Hindi, okay. Kahit hindi na, kuya.
Para makita niya. Hindi, ilagay mo yung lalim.
Ay, sige. <laughs>
Bigat talaga niya.
Yun, dagdagan yung ating ano doon, lamesa.
Tibay na.
Kasi maraming nakakapansin. Talagang kulang naman talaga siya. Kasi may parami na ng parami yung mga nagda-dine in. So ngayon lang, but, buti na lang, meron kaming ano, may nag-donate.
Shoot mo daw.
Yan, thank you so much ulit sa aming ano, isa sa generous na
Yan, sir, oh. Sige lang, sir. Lagay mo dyan lang.
subscriber.
Dito lang. Nakakabit natin ito namin sa...
Assemble na natin yung ating, ano, ay yung amin.
Oh.
Oh, tulong ka, J D.
Oh, Alis!
Yan, ang sidekick ni Kuya Jobe, si J D. May nahulog na bakal, ate, oh. May nahulog na, kwan.
Ang pantay. Matatanggal to.
Apo, na, ah, makita ng Uncle Carlito, naghimas agmamam ito, inay.
Talaga.
Mamam.
Ma maulanan niya rin yung kwan dyan.
Hindi niya masakop.
Lagot ka. Bakit nilagyan mo ng bato, ha?
Huwag mo na.
Huwag na. Huwag na tanggalin.
No, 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 no.
Lagot. Palo.
Bakit dyan mo ba nilaglag?
Palo, J D.
Mag-lock pala yun.
Kaya maglag doon sa ilalim ako, may liliwag.
Palo, J D.
Ah, paano pag di natanggal na yan? Patay.
Yan. Nilagyan ng bato. Oh, alis dyan.
Uh,
Oh, hindi malaglag.
wala na.
Magbara yan.
Dahil di pukpuk din kayo ngayon.
Hindi naman yung ginawa mo.
Yan, J D kasi.
Ayun na.
Yun.
Wala na.
Oh, ulitin mo ulit ha?
<laughs>
Blaze! Talaga nga.
Hindi na.
Na, hindi pa man natanggal yung kuwan. Ah.
Ulo niya, oh, ulo niya.
Mhm. Hindi, baba mo muna. Ay, taas mo muna. Hindi pantay dito. Yan.
Sabay sila. Ganun lang pala yun. Ah, di sana maglusot yun, di pala eh.
Nanteng, kagiddan.
Yun. Drink water? Ha? Drink?
Bawa, ayaw mong ganyan. Pag yan,
Wala. Sige, sige. Labas!
Hmm, tsaka maigan mo. Yan, hilahin mo yan. Ah, nagdikit.
Ngayon pala. Ah, sige, dali mo.
Isog dapat. Dapat ano? Isog natin konti.
Ito ang iusog.
Ayun,
Ano, Didi? Ano yan, Didi?
Sige pa.
Oo, oh, oo.
Yan, ay mo na.
galaw-galaw, oh.
Yan.
Wala bang panghigpit yan?
May ditrid yan eh. Dapat maikot mo yan.
Ito, ito, ito isa, isa taas.
Ay, oo, ikot mo ganun, oh.
Dito rin natin sa taas. Hindi, patanggal yan.
Hindi, ito ang ikot mo, oh.
Hmm.
Ayan, ginawang tulugan ng ating payong.
Hindi ko
Ganda. Ang ganda niya.
eh, wala akong fly.
J D, oh, may tulugan ka na, oh. Na, pinitas yung halaman ko.
<laughs>
Ikaw talaga.
Oo.
Nung ganda na ni.
Una na lang kailangan ko dito.
Ito na lang yung lalagyan namin pa ng shade. Para hindi mainit dito. Siguro pag na, na, tabo, na ano na to, napatag na.
Sarap ng hangin dito ah.
Sir Gayen, thank you, thank you po sa bini blessing sa amin. Nagbili na si Juan ng payong na malaki. <laughs> Sige nang pagtulugan.
<laughs> May pagtulugan na daw siya.
<laughs> Hindi nang paghigaan tong bangko.
Oo.
Siguro yung plastic niya yun.
Tag, tag isa sila.
Tingin natin sa gitna niya para kumasya.
Kaya ingat po kayo dyan, sir, ha?
Hmm.
Siksik natin dito.
Ang alin.
Yung plastic.
Tag isa sila ng antipasing na uh, kuan, upuan. Pahingahan daw nila pag walang tao. Mahangin naman dito, kaya lang pagtanghali, sobrang init.
Yung yata ni Juan, yung, yung bunga dyan.
Ra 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 ra.
Yung bungaw.
Ra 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 ra.
Hmm, nag-dance na. J D!
Ay, di pa? Ay, yan, pwede na ka, ay, pwede na, sir, Gayen.
Hmm.
Maghiga-higa na ako.
Tapos ka na mag-inaw. <laughs> Pagtapos mag-inaw, may paghigaan ka na.
Oo, ay.
Pero syempre, pag may mga customer, hindi. Pag wala lang, pag
Up.
Pwede na siya mahiga-higa.
walang tao, yan, okay lang yan.
Down.
Makakapagpahinga naman ng, ano, sandali.
Ay, na, na. Takbayan, malo.
Up. Down.
Yan, thank you so much, Gayyem.
Down.
Isa na namang blessing ito sa amin. No? Thank you.
Ingat po kayo dyan.